Tayo po ay dadako sa ating banal na hapunan. Kung papaanong sa mercy ng Panginoon ay ipinakita ng Panginoon kay Abram ang mga bituin na upang bigyan siya ng assurance, upang palakasin ang kanyang pananampalataya na kung gaano karami ang mga bituin sa langit, na kung papaano ang Panginoon sa kanyang kapangyarihan ay, ay na-create niya ang mga bituin na ito, madali lang para sa Panginoon na bigyan siya ng binhi. Ganon din po sa banal na hapunan, sa pamamagitan ng mga elemento ay binibigyan tayo ng assurance ng Panginoon sa kanyang mga pangako na tayo nga sa pamamagitan ng ating pananampalataya kay Jesus, pinatawad na ang lahat ng ating mga kasalanan. Ito ang, ito ang regular na struggle natin tayong mga mananampalataya. Kapag tayo ay nagkakasala, si Satan sasabihin nga sa atin, hindi tayo tunay na mananampalataya dahil gumagawa tayo ng kasalanan. Pero sinasabi ng krus ng ating Panginoong Yesus, bayad na ang lahat ng ating mga kasalanan. Sinasabi sa atin ng Panginoon na hindi magbabago ang ating right standing sa harapan ng Diyos dahil ito ay nakadepende sa perfect na buhay ng ating Panginoong Yesus. Pwede akong mag-grow sa holiness practically, pero ang right standing ko sa harapan ng Diyos hindi na magbabago kailanman. Hindi na rin mag-i-improve dahil ito ay nakadepende sa perfect righteousness ng aking Panginoong Yesus. Ang ibig sabihin, kung naunawaan natin ito, hindi man tayo natatakot na tanggapin ang ating mga kasalanan. Meron tayong power na tanggapin na tayo nga ay makasalanan. Meron tayong power na buksan ang ating puso sa Panginoon dahil alam natin kailanman hindi tayo i-deny, hindi tayo itataboy ng Panginoon dahil ang aking katwiran ay fixed na, nakadepende sa katwiran ng aking Panginoong Yesus. At ito ang sinasabi ng banal na hapunan sa atin. Ini-strengthen ang ating pananampalataya.
Sa pamamagitan ng mga elemento, ang tinapay na sumisimbolo sa katawan ng ating Panginoong Yesus na, na nasabit sa cross, na ang ibig sabihin, inabsorb niya ang poot ng Diyos na dapat tayo ang magbayad sa impyerno sa pangwalang hanggan. Naranasan niya ang impyerno sa krus upang tayong karapat-dapat na mapunta sa impyerno, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ang kopa na sumisimbolo sa dugo ng ating Panginoong Yesus, na minsanang siya ay namatay bilang ating substitute upang tayong mga makasalanan ay maging matuwid sa harapan ng Diyos. Sa pamamagitan ng banal na hapunan, kino-confirm, inuulit ng Panginoon ang kanyang pangako na anuman ang kaligtasan na inumpisahan sa atin, magpapatuloy yan. Anuman ang paghihirap, struggles na ating nararanasan, parte yan, essential part ang mga yan para ma-accomplish ng Panginoon ang ating salvation hanggang sa marating natin ang glory. Ito ang assurance na ibinibigay ng banal na hapunan sa atin. Ini-strengthen ang ating pananampalataya. Hindi man baguhin ng Panginoon ang ating sitwasyon, tayo ang kanyang binabago. Pinapalakas niya ang ating pananampalataya. Kaya magkakaroon tayo ng confidence sa Panginoon na magpatuloy na sumunod, magiging grateful tayo sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon. At ito ang dapat na tugon natin sa means of grace na ito sa banal na hapunan. Ang ating pagiging grateful sa kaligtasang ibinigay ng Panginoon sa atin. Ang banal na hapunan po ay para sa mga nanampalataya kay Jesus na ikinumit ang kanilang buhay sa isang lokal na iglesia. Dahil sa Bible po, inseparable ang church at ang Kristiyano. Hindi po pwedeng i-isolate ng isang tao ang kanyang sarili, sabihin niyang siya ay Kristiyano na hiwalay sa church. Wala pong ganon sa, sa Bible. Ang mga taong nililigtas ng Panginoon, sila rin ang idinadagdag sa church. So kasama po sa disenyo ng Panginoon ay i-commit ng isang Kristiyano ang kanyang buhay sa isang lokal na iglesia. At doon palang mag-uumpisa ang kanyang buhay bilang mananampalataya. Nakasama ng kapwa mananampalataya ay susunod sa kalooban ng Panginoon. Kung ikaw ay hindi mananampalataya, ang sinasabi ng Panginoon, hindi ka kasama sa pamilya ng Diyos. Ang kailangan mo ay manampalataya kay Jesus para sa iyong kaligtasan. Kung ikaw ay isang professing Christian at hindi ka member ng isang local church, ang sinasabi sa iyo ay consider mo na i-commit ang iyong sarili sa isang lokal na iglesia. Dahil ito ay kalooban ng Panginoon at para sa ating ikabubuti. At bilang tugon natin sa banal na hapunan, sa pangako ng Panginoon sa atin, basahin po natin ang ating tipan at pangungunahan po tayo ni Brother Archie at lahat po tayo ay tatayo.
Tayo lahat, uh, basahin po natin ang sabay-sabay. Dahil sa biyaya ng
Diyos at pagkilos ng banal na Espiritu, tayo ay nananampalataya at tinanggap ang Panginoong Hesukristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Upang ipahayag ang ating pananampalataya, tayo ay nagpabautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ngayon, sa presensya ng Diyos at ng mga anghel, tayo ay mataimtim at gagalak, pagtipan sa isa't isa bilang isang katawan kay Kristo. Tayo ay nagkakasundo sa patnubay ng banal na Espiritu na lumakad ng may pag-ibig Kristiyano, masikap na isulong paglago ng Iglesia, kaalaman, kabanalan, kaayusan, <clears throat> kanyang kaunlaran at spiritualidad. Panatilihin ang pagsamba, ordinansya, disiplina at katuruan ng Iglesia. Ituring ang Iglesia na pinakamataas sa lahat ng uri ng institusyong pantao. Ibahagi ng may kagalakan at palagian at tataguyod ng ministeryo Iglesia sa pananalapi, tulong sa mga nangangailangan
at sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa lahat ng mga bansa. Tayo rin ay na panatilihin ang pansarili at pangpamilyang oras ng pananalangin at pakikipag-ugnayan sa Diyos.
nagkakasundo
Masikap na linangin ang kaisipan
ng ating anak, akayin sila sa katwiran, hangarin ang kaligtasan ng kasambahay, kamag-anak at mga kaibigan.
at Lumakad ng may
kabanalan sa sanglibutan. Maging makatwiran sa pakikipag-ugnayan sa kapwa, tapat sa ating relasyon at kapuri-puri sa kilos at pag-uugali. Iwasan ang kadaldalan, paninirang puri at labis na pagkagalit. Huwag abusuhin ang sarili sa mga nakakalasing na inumin at maging masigasig sa pagpapalaganap ng kaharian ng ating dakilang tagapagligtas.
Tayo ay higit na nagkakasundo na
Bantayan ang isa't isa ng may pagmamahalan. Alalahanin ang bawat isa sa panalangin, damayan sa oras ng karamdaman at pagkabalisa. Linangin ang Kristiyanong pakikiramay at kahinahunan sa pananalita. Hindi madaling sumama ang loob, sa halip ay may kahandaan sa pakikipagkasundo, pag-alaala ng mga kautusan ng ating dakilang tagapagligtas. Bukod pa rito, Kung tayo ay malayo sa iglesia, tayo naman ay bilang
Sa ibang iglesia.
kung saan ipapamuhay natin ang mga nakasulat sa tipan ang mga katuruan sa salita ng Diyos.
Na ito ng Diyos.
Tayo po ay makakaupo at habang nakaupo tayo, awitin po natin ang ating hymn, Behold the Lamb.